Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 21, 2025, <clears throat> Biyernes. At ngayon po ay ang pagdiriwang ng paggunita sa pagdadala sa mahal na Birheng Maria sa Templo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Zacarias chapter 2 verses 14 to 17. Sinabi ng Panginoon, "Umawit ka sa kagalakan, bayan ng Sion, pagkat maninirahan na ako sa piling mo. Sa araw na yaon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya. Siya'y maninirahan sa gitna ninyo. Sa gayon, malalaman ninyong sinugo ako ng Panginoon. Muli niyang kukupkupin, ituturing na kanyang sarili at itatangi ang Jerusalem. Manahimik sa harapan ng Panginoon ang lahat ng nilalang, pagkat siya'y tumindig mula sa kanyang templo." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayong araw na ito ay ang pagdiriwang ng pagdadala sa mahal na Birhen sa templo. So, linawin ko lang po, no? Si Maria, nung siya ay ipinanganak sa pamamagitan ni San Joaquin at Santa Ana, ay tinupad din nila ang kanilang tungkulin na dalhin ang kanilang anak, ang sanggol na si Maria, nung siya po ay maliit pa, sa templo. Kung saan ito yung naging katuparan naman ng pangako na dahil kay Maria, mananahan ang Espiritu Santo upang ipanganak ang tagapagligtas, ang anak ng Diyos. At yan yung pagdiriwang natin ngayon. No? Pero maganda po, no, nasa ganitong pagdiriwang mapaalalahanan tayo ng kahalagahan na ang bawat sanggol, habang sila po ay lumalaki, nagkakaisip, sila po ay sinasanay natin na dinadala sa simbahan. Dahil doon ay namumulat sila sa ating gawain, natuturuan sila ng ating pananampalataya at nagiging malinaw sa kanila kung ano ang mga mensahe ng Panginoon at kung ano ang bokasyon na para sa kanila. So kung si Maria, kasimula pa lang, no, ay nagkaroon na ng malalim na pananampalataya, pagkilala sa Diyos, pagsunod sa kautusan, yun ay dahil sa kanyang mga magulang. At nang si Maria ay handa na, nasa hustong gulang na, darating at malalaman natin ang mga kwento na siya po ay kakausapin na ng anghel ng Panginoon upang ibalita ang mabuting balita na siya ay piniling maging ina ng Diyos. So muli po, pagnilayan natin na mabuti, no? Dahil sa ngayon, talagang napakahalaga na maibalik natin yung ganito pong gawain, no? Na ang lahat ng mga bata ay sinasamahan ng mga magulang na magsimba o sa kanilang pagsisimba, iminumulat na yung mga bata, tinuturuan na kung paano makinig, tinuturuan na kung paano kumilos kapag nasa simbahan. At sa tulong ng Mahal na Birhen Maria, na nawa gabayan din ng lahat ng mga magulang na umako ng responsibilidad na akayin ang mga anak, akayin ang mga bata palapit sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.